Iba't ibang usapin na may kinalaman sa kalakalan at depensa ang tinalakay sa 46th ASEAN Summit sa Malaysia. At isa po sa mga ipinanawagan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapabilis sa pagbuo ng Code of Conduct sa South China Sea. At mula sa Malaysia, Saksi Live, si Ivan Mayrina. Ivan?
Yes, Pia, nasa gala dinner ngayong gabi ang mga leader ng ASEAN states at gayon din ng Arab states na magiging bahagi ng gaganaping ASEAN GCC o Gulf Cooperation Council bukas dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Iba yung pagpapalawak ito, Pia, ng kalakalan sa pagitan ng ASEAN at ng Gulf states at maging ng China. Pero ang mahigit 2 dekada ng issue ng pagbuo ng Code of Conduct sa South China Sea, hindi pa rin nare-resolba. Sa tuwing ASEAN Summit sa nakalipas sa halos 3 dekada, hindi nawawala ang panawagan mula sa Pilipinas para sa isang Code of Conduct sa South China Sea, karagatan kung saan magkakasapaw ang claim ng mga bansa sa rehiyon, kabilang ang China. Ang tensyon sa rehiyon, banta raw sa ASEAN ayon kay Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng kapwa mga lider sa pagbubukas ng 46th ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia kanina.
By working together, strengthening our institutions, and building the resilience and capacities of our people, we can better navigate this increasingly uncertain future and turn challenges into opportunities for shared growth and stability. We underscore the urgent need to accelerate the adoption of a legally binding code of conduct in the South China Sea.
Darating ang China bukas bilang dialogue partner sa kauna-unahang ASEAN GCC China Summit. Ang GCC o Gulf Cooperation Council, binubuo ng mga bansang Saudi Arabia, UAE, Bahrain, Kuwait, Qatar at Oman. Inaasahang mapapalawak ng dialogong ito ang kalakalan sa pagitan ng GCC, ASEAN at ng China sa gitna ng mga ipinataw na taripa ng Amerika sa halos lahat ng bansa sa mundo.
And government ministers and sobering
Ayon sa Prime Minister ng host country na si Anwar Ibrahim, hindi tatapatan ang taripa ng Amerika, kundi dadaanin ito sa dialogo at diplomasya sa ikinakasang ASEAN-US Summit.
Nevertheless, we are thankful senior member. When we encountered this problem with the tariff, we said proceed with bilateral meetings, but retain the ASEAN consensus, and without exception, all ASEAN leaders gave that tacit approval.
We commend Malaysia's leadership in convening the special ASEAN Economic Ministers meeting and welcome the consensus to avoid retaliatory measures.
Nanawagan din ang kooperasyon ng Pangulo sa pagsugpo sa transnational crime at sa sama-samang pagtugon sa mga epekto ng climate change.
Ladies and gentlemen,
Ang upskilling sa pamamagitan ng teknolohiya at ang paggamit ng artificial intelligence at suporta sa mga maliliit na negosyo ang siya namang tema ng mensahe sa ASEAN Business Advisory Council at nagpahayag ng suporta ang Pilipinas sa isang future-ready na ASEAN.
come, my brothers and sisters, seek his understanding to and
Nilagdaan din ng mga ASEAN leader ang Kuala Lumpur Declaration na magtatakda ng direksyon ng ASEAN hanggang 2045. Tila pagbalik tanaw daw ito sa naging kasunduan na mabuo ang ASEAN noong 1967.
sa pagitan ng mga bansang pinagbuklod ng pagkakaibigan, kooperasyon at sama-samang pag-unlad. May one-on-one meeting din ng Pangulo kina Lao PDR Prime Minister Sonexay Siphandone kung saan nagkaroon ng kasunduan sa defense cooperation, economic and trade cooperation at education. At Thai Prime Minister Paetongtarn Shinawatra kung saan kabilang sa mga napag-usapan ang mas pinaigting na kalakalan, kooperasyon sa agrikultura at pagsugpo sa transnational crime. Pia, ikatlo't huli sa mga bilateral meetings ng Pangulo ngayong araw ay sa pagitan nila ni Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh. Napagkasunduan nilang iangat sa Comprehensive Strategic Partnership ang ugnayan ng Pilipinas at ng Vietnam. May umiiral na ugnayan, Pia, sa larangan ng agrikultura at food security, gayon din sa edukasyon at sa turismo. At live mula sa Kuala Lumpur, Malaysia para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.